Good morning po mga idol, mga ka-hunters. At uh, nandito na naman kami ulit sa pamarilan ng Morong sa aming site. At eh, tayo ay gagawa na naman ng paninibagong video. Good morning po, kamusta po kayo dyan? Sa mga hunters, ingat-ingat. Sa lahat ng mga hunters ng Tigsay, uh, good morning po sa inyong lahat. At eh, maganda na rin ang tubig dito sa Kanyugan. Ito yung Kanyugan Ilog, yung pinipistuhan ko, uh, papuntang Bukana. So sa ngayong umagang ito, medyo malinaw na po ang ating tubig. At uh, hindi na rin inulan ng malakas kaya wala nang umagos na ilog. Agbabaka sakali tayo ngayon. Ako'y nakapwesto na rito sa taas ng aking uh, bangka, sa turi ng uh, aking bangka. At uh, uh, tayo'y mag-aantay lang kung ano yung magiging uh, uh, pasyal ng mga isda dito sa ating uh, pwesto. Shout out muna tayo. Shout out kay Pasikatiro Vlog. Pasupport na lang po ng kanyang channel. Panoorin po ang kanyang mga videos. Napakabait pong taong yan. Pasikatiro Vlog, pasubscribe na lang din po, like and share. Yan, maraming maraming salamat mga viewers. Shout out din kay uh, Paul Hunter. Yan. Uh, subscribe na lang din po, like and share ng kanyang mga um, YouTube channel. Napakabait pong taong yan. Dito yan sa Morong, ang vlogger ng Morong. Salamat, salamat pare sa suporta, sa pagdadala mo sa amin ni Pasikatiro Vlog. Maraming maraming salamat, ang bait mo. Thank you, thank you. Saludo ako sa iyo pare. Maraming maraming salamat. Ingat ka palagi. Uh, happy happy lang sa ating paninigsay. Thank you. Ingat ka palagi. Father bless. Yan ang ating uh, idol na si si Paul Hunter. At sa lahat ng mga uh, naniniksay ng isda gamit ang airgun, uh, shout out po sa inyong lahat. At uh, lahat ng mga uh, sumusuporta sa aking mga kaibigan ko sa Tigsay, maraming maraming salamat. At uh, hindi ko nakabisado kung sino yung uh, dapat kong i-shout out. Uh, lalahatin ko na lang po. Uh, uh, shout out sa inyo, good morning. Tayo uh, mag-aabang na sa ating uh, pwesto kung ano yung uh, dalaw ng isda rito. Kasama ko si John Barbicho, taga Zone one, ang aking kapitbahay, at saka si Junjun Ortega, ang aking kapatid. Yan, sila yung kasama ko ngayon. Good morning po sa ating lahat. Nandito din pala si paring Ambet, si paring engineer. Wala rin pala siyang pasok. Yo, medyo <laughs> hindi ko na chat kanina, akala ko may pasok. Wala pala siyang pasok ngayong umagang ito, ay maghapon na ito. Kaya ang pasok niya dito sa Morong. Kaya good morning sa'yo paring engineer. Shoutout kay paring G R. Kaya dito siya, may pwesto. Maganda pala huli ni paring engineer ito nung linggo. Sa may highway ng Kanyugan, kung tawagin namin highway. Iyan, kasi diretso eh. <laughs> Paano ba tawag pagka nasa ilog? High, ano, high river. <laughs> High, high river way. <laughs> <laughs> Yan si paring engineer. Shoutout kay paring J R Ignacio, Michael Ignacio. Oh, morning pare, nandito kami. Kasama ko si paring engineer ngayon. At eh, nagkakasurpresahan kami ngayong umagang ito. <laughs> Medyo hindi namin akalain na wala mga, mga walang pasok pala. Yung Mama Maril ng Baras. Ating idol, Mama Maril. Yan yung bangkari nila. Paguda kung tawagin. Ang laki niyan. Maski walang tulos-tulos. Matita-, matatatag yung bangka ng mga taga-Baras. Ah, nakapwesto na si paring engineer eh. Diyan, diyan, diyan siya kumatay noong linggo, sabi. Malalaki, mangilo. Uh, abangan namin mamaya-maya kung ano yung magiging uh, raan ng isda. Nakasama natin si Bing, nandito sa may malapit namin. Nakapwesto na. At uh, nakatatlo ng araw siya. Tatlong lipat. <laughs> Inaasar niya si June <laughs> Barbicho. Kaya nakapwesto na siya dyan sa may banda riyan. Uh, shoutout kay Buknoy, kay Mami Tik, shoutout sa'yo. Good morning sa inyong dalawa. Shoutout kay Dong Gregorio. Shoutout kay Kuya Willie Santiago. Good morning Kuya Will, good morning. Ano tayo nakikita? Wala tingin. Wala pa. Layo na tuloy. Huli. Meron pa ulit. Magpapasukan na mga ka-brothers. Huli tayo. Bala tayo ulit. Ayun, mga ka-brothers yun. May malaki ulit. Walang alam, tinamaan yun mga ka-brothers. Ako, hindi tinamaan. Sumublay tayo pero nandyan pa rin nakatingin. Yun. Talaga magpapakain ka, ano? Yata ulit tinamaan. Nahuli. Mga ka-brothers, nakadalawa tayo. Yung isa nandun pa. Hindi, parang buntot ako, nahugot pa nga. Sabi na eh. Sayang. Minsan lang dayuhin nakabunot pa. Sabi na buntot ang tama eh. Hindi ko tinamaan ng maayos yung pangalawang putok ko eh. Medyo lubog ah. Kaya pala mahina ang ating hangin. Bumubuhol ang ating tansi. Ano ba yan?
Ayan. Hindi tayo tumama sa pangalawa. Ayusin na muna natin. Idol yung ating nahuli. Hindi ka na naman di makuha. Wawala na. Inubos na pala ang halikiran ko. Sana kaya ito bandat may malayo-layo ito. Ayos, nandun na banda. Ang layo na. Kasi hindi kagad natin ang halikir. Naubos yung fifty meters ko. Uh, laki-laki na rin ito. Malamang sabit ito. Sumabit nga tayo ay mga kabrother. Nadadala. Nadadala natin siya. Ayan. Hello. Hello. Dalawa na sana tayo. Yun lang, nahugot na nga. Hindi, nahugot. Ayun siya, oh, nahugot. Tuluyan na lang natin. Visit. Putol pa yata. Ayun. Ay, nako. Oh, wawala ka pa ha. Dalawa tuloy tama mo. Ayun, mga ka, mga ka, brothers, nakahuli tayo ng five fingers. Payat, mahaba. Kung mataba ito, six fingers ito. Ating uh, nahuli. Ito. Medyo napunit na yung ano niya, natastas na. Layo kasi masyado. Dahil doon sa isang magdalawa kasi magkasunod pala ito. May tama din yung pangalawa kaso hindi naman nakuha. Nakapunit din bandang buntot ang tama. Okay, naka, naka isa din tayo. Tahimik ka lang ha. Huli tayo mga ka-brothers. Pumapasok dito sa ating uh, papuntang grahe. Mga malalaki na rin, mga five fingers na.
Tagal ng isda rito. Walang isda sa labas. Kaya ako dito pumasok sa may ano. Malaki na rin. Malaki na rin pala kung pumusag wagas eh. Oh. Hmm, kung pumusag wagas eh. Malaki na rin. Kalahatiin. Ang mga ganitong haliker, mabigat, masakit sa kamay, lalo na kung braided. Kalahatiin tayo mga ka-brothers oh. Malaki na rin eh. Akala ko maliit lang. Wala three fourth na siya oh. Laki eh. Wala three fourth. Wow. Sandangkal na. Haba. Wala three fourth na rin mga ka-brothers. Yung mga counters eh. Oh. Ako'y naka-jackpot ngayon. Eh, ang oras natin ay alas dose. Alas dose tayo pinasok dito gawa ng nag-amihan. Pagka nag-amihan, pasok din ang isda dito sa ating grahe. Na tayo nakaka three fourth pala ngayon. Yung malaki siya. Hmm, mapalag pa kumite eh. Hmm. Malaki-laki din eh. Pwede na, may pangulam na. Ako'y magpapaalam na po. Ako'y uuwi na. Umuwi ka na? Dahil malakas na ang hangin sa hapon na ito. Oras natin ay one twenty na. Tayo'y uh, uuwi na. Humangin na tayo. Nakatatlo lang ako sa pwesto ko. Medyo matumal ang isda. Matindi talagang aming pamamaril. Dahil eh, wala kaming mahuli. At uh, uh, mahangin na pati. Ang hangin natin ay galing sa Morong. Kaya walang isda. Dito lang ako nakadali sa may ano, sa may uh, daanan ng ating uh, paradahan. Ako ay nandito na sa paradahan. At naka, ano na ako, nakapagligpit na rin ako sa baba. Ako'y nagpapaalam lang rito sa taas. Mas maganda dito sa taas. Ayan pa sila. Nakapwesto pa sila sa, yan. Diyan ako pumesto sa grahe, ay sa raanan namin. Sige po, magandang uh, tanghali po. Hapon na pala. At uh, ganun talaga ang pamamaril. Uh, may swerte, mayroong bokya, mayroon ding ano. Tumal din talaga ng isda. Uh, shoutout na lang sa mga ka-hunters ko. Lahat-lahat ng mga hunters ng Philippines dito sa ating Pilipinas. Uh, shoutout sa inyo, magandang hapon. Shoutout sa Vloggers Unity Group Philippines. Lahat po yan. Uh, shoutout sa inyo, magandang hapon po. At uh, hindi ko kayo maisa-isa dahil napakarami po natin sa ating group. At uh, shoutout na lang po sa ating lahat ng uh, Vloggers Unity Group Philippines. Uh, magandang hapon po. Yan lang po ang hunahuli natin sa sa maghapon na ito. Nakatatlong piraso lang ako. May pangulam na. Medyo malaki yung isang yan. Ay, yung dalawa halos magkapareho ang laki. Dito lang yan sa may uh, grahe. Yan, dito nakajackpot lang ako. Walang isda sa laot kaya nagbabaka sa alaw kanina. Yun, umamihan. Kaya yan, pumasok. Pero yung isa, yung nasa gitna, galing dito sa loob, papalabas. Huli siya at uh, lutang na lutang. Parang uh, nahihilot sa lantot siguro sa tubig. Okay po, magandang magandang hapon ulit po.
Ah, yan lang ang aking uh, nakayanan sa maghapon na ito. Yung isa, hindi ko nakuha na ng video dahil sa uminit ang aking cellphone. Hindi ko mabuksan, nag-alarm na kailangan patayin at eh, mainit daw ang uh, battery. <laughs> Medyo tarik kasi ang ano, tarik ang init. Yung, yung dalawa lang na videohan ko. Uh, yun lang ang ating uh, makikita mga ka-idol Lods. Chuchik ko lang yung huli ni Utol, mukhang nakajackpot ito ngayong hapon. Nakahuli daw siyang karpa. Tatawir lang ako kung gaano kalaki. Dali lang. Kopra. Yo, malaki nga. <laughs> Ang laki naman yan. Dali lang. Ako'y tumutulay lang rito sa bangka. Yun. Ang laki. <laughs> Dali ah. Tapos bigla ako nahulog, you know. Yun, nakahuli. Ay, may, may isa pa siyang mangilo. Tilapia. Angatin mo nga yan, Brad, yung ano, karpa. Yun, talagang ang laki niyan. Yun, nakatawid na ako. Ang laki, ang laki. <laughs> Hindi maangat. <laughs> Tansya ko dyan, mga walong kilo, pito. Baka hindi lang. Kasi ilang ano, ipatong mo dyan sa ano. Yan, patong mo dyan. Tapos padangkalin mo. Yo, isa, dalawa, tatlo. Tatlo't kalahating dangkal. Ang laki niya. Ang laki talaga. Siya nakakarpa sa may bandang Kanyugan. Ah, wala. <laughs> Ang laki naman yan. <laughs> Yan, ano lang, i-position mo. Yan, yan. Yan, ika-capture na lang para may remembrance tayo. Ang laki talaga niyan mga ka-brothers. Nakakarpa si Junjun Ortega, ang aking kapatid. Jackpot sa may Kanyugan. Doon siya nakapwesto niyan, yung hallway na yan. Kung tawagin natin ay hallway, <laughs> highway. Ang laki talaga niyan mga ka-brothers. So, yun. Tapos may isa din siyang mangilo. Yan, naka isang mangilo siya. Yung akin eh, tatatlo lang din. Yun, jackpot si Brad. Eh, yun, pati five fingers. <laughs> Si, ah, uh, si Dong Jerry, nandito din, oh, nakadalawa din siya. May malaki din yata si Dong Jerry. Ha? Oh, pwede na. May ala three port si Dong Jerry, dalawa. Oh, shout out sa kanyang asawa, oh, nakadalawang ano, ala three port. Kahit pa paano sa maghapon eh, hindi kami na zero, kanya dalawa, akin tatlo. Kay Utol tatlo, pero ala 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 super laki naman. <laughs> Grabe, ngayon lang ako nakakita talaga ng karpa.
Paano masabi?
<laughs> Yan. Yan, laki talaga niyan. Ngayon lang ako nakakita ng karpa talaga, mga ka-idols. Malupit ang aking uh, kapatid. Yan daw po ay uh, lalim ang raan. Nag-aala gold na namumuti lang yung kanyang kuan. Yung kulay. Yung kaliskis niyan, laki na. Oh. Yun, nag-aala gold yung ano niya. Oh.
Ang bala.
Talagang uh, alaginto. Yun yung ginamit yung bala.
Lusot eh.
Yan, ginamit yung bala. Talagang malupit si Brad ah. Talagang hindi niya pinalampas.
Oo, mamuti.
Ito, laki talaga.
Picture lang kita. Akin na yung ano.
Lupit.
Cellphone mo.
Dali lang, ako'y babalik ulit. Baka ako'y mahulog. Ako'y tumatawid lang dito sa bangka namin. Yan. Yan.
Lusot akin, treka ginamit ko eh.
I, I, ano mo nga mula doon sa, sa talampakan mo, gano'n ka ano. Yun, hanggang doon sa paa niya.
Baywang. Ay ano.
Oh, halos sa ano, halos na pambalang itlog ng nahaba mula sa talampakan hanggang sa may ano niya, sa may kay kay Manoy.
Puson. Ha, ha. Basket baywang.
Yo, ganun kahaba yung kanyang kuan. Nahuli ngayon. Ang laki talaga. <laughs> Jackpot. Anong luto mo niyan?
Hindi ko nga alam eh.
<laughs> Yun nga lang, hindi alam kung anong lulu- luto nito masarap. Uh, ang alam ko diyan, ano, papaksiw.
Lagay sa rip.
<laughs> Papaksiw.
Ha? Apak siya lang ba?
Ang alam ko diyan, Brad, paksiw sa pawis. Yun, masarap yan. <laughs> Yay. Okay po, hanggang dito na lang ang aming uh, video. Yun, ang laki. Tatay, kukuha na natin ng tudo. Babalik ako sa bangka ko. Yun.
Dalawa.
Yan ang kanya, yung kabila eh mangilo. Tapos yung isa naman, yan siya oh. Yan. O, di, pipicture, pipicture ko lang. Sa mga nanonood sa akin, uh, ako ay magpapasalamat po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa pagsusubaybay sa aking mga videos dito sa aking YouTube channel. Thank you, thank you po. Ako'y saludo po sa inyo. Thank you, thank you. Maraming maraming salamat. Sana hindi kayo magsawang manonood po sa akin, sa aking mga content o video dito sa aking uh, YouTube channel. At uh, ayun, si kay shoutout kay Kuya Buboy Tirados, nandito yung bangka, Kuya Buboy, tabi tayo. Yan. Hindi na nagagamit dahil sa wala pa kasing masyadong litaw, Kuya Buboy. At uh, hindi pa natin na i-testing ang iyong makina. Okay po, maraming maraming salamat. Ako'y uh, magpapasalamat. Ma sa salamat, nabubulol na ako. <laughs> Walang katapusang pasasalamat. At sa, sa susunod na video, dito ulit ako siguro sa Sabado, malaman na lang. At uh, at sana hindi ako busy. Uh, thank you, thank you po ulit. Hanggang dito na lang ang aking uh, video. Uh, pasupport na lang din po sa aking uh, YouTube channel sa mga hindi pa nakapag-subscribe. At uh, pa-subscribe na lang din po, like and share. Maraming maraming salamat mga ka-Lods, mga ka-idol. Thank you, thank you po. Hanggang dito na lang ang aking video. Bye bye!